Sa tinuod lang par, wala jud ko kasabot aning iyang gi-comment diari. Maong inani na lang atong buhaton. Bitaw par, nahibong jud ko niyang comment par kay wala ko kahibalo ba kung masuko ba ni siya or nalipay. Ah, pero bahala na par, atuwa na lang ni siyang lutuan og timo. Biradahan na to ni siya burger par kay basin day gigutom ra ni. Bali nagluto lang ta og tulo ka buok longganisa par, nya ato ang gidugmo kay mao ni atong himo og burger patty. Nya para na ikapit gamay par, atuwa lang na siyang gibutngan di og harina pagkahuman ato ang giukay-ukay. Nya hulugan lang nato nag isa ka buok egg yolk par. Unya kay murag kuwang pa man ang harina par, atuwa lang na siyang gidugangan og gamay. Wala na tay seasonings ibutang ani par kay timplado naman idaan ning longganisa. Nya pagkahuman atuwa na dayon ni siyang i-fry par. Unya kay lingin man dapat ning burger patty para atuwa ra na siyang gidiskartihan diha nga malingin siya. Dili gyud na siya ingon nga perpekto par, pero ang ato ang maingon diha nga pwede na. Nya isunod diha nato ning tinapay nato par, duha ka buok, atuwa lang na siyang i-toast diri sa ato ang giprituhan sa patty. After 3 minutes and 35.69 seconds par, okay na kayo ni. Ato ay ni ikamada diha sa plato. Itaklob din ang isa ka tinapay par, pero kalimti na lang ang tanan, ayaw lang jud kalimti nagbutang og sibuyas bombay og kamatis. Paluapin na lang pod og ketchup. Tuwa ra, wala na, panalo na kayo par. Ato na pod ning taklaan. Bali first time pa nako ni siya nga gibuhat par, pero isa ra gyud ako masulti ani, kabahan ka na Angel's Burger. Paminaw nako par, mas panalo siguro ni siya kung naa pa siya lettuce or mga dahon-dahon ba or di kaya pipino. Nya dili gyud pud makumpleto ang line up ani par basta walay kape. Walay bahaw nga nagkisi-kisi par, pero wa kaikyas ang longganisa. Panalo kayo.